Hello guys, what's up? For today's video guys, magtakip tayo ng fiber cement board sa ating project guys. So before that, ipakita muna namin yung mga kunting clips kung paano kami magtakip ng gypsum board. Noon pa man hanggang ngayon, ito na ang paraan namin sa pagtakip ng gypsum board na kinakountera namin yung bawat spacing na pag-i-screwhan natin. So yung mga ano natin, hinahasaan natin ay may sukat na 1 foot yan. So yung paring naman natin is 16 inches o 40.6. Lilayout natin para pag ano natin sa screw doon sa board up natin, hindi na tayo mahihirapan. So ito lang yung ginagamit namin guys, yung lagaring bakal. Kinakating lang namin ng gunting natin sa yun, yung panghasa natin, pang counter. Kung ganito ka mag board up guys, talagang legit ka sa ganitong installation. Kasi ano eh, minsan napaisip ako sa mga nakikita ko sa mga video, hindi lang isa kundi maraming video na namumroblema yung pintor sa pag masilya ng dugtungan. Yung iba, buong board minamasilya nila. At yung iba naman ginagrind yung ano dito, hindi lumubog na rivets. Alam niyo guys, matagal na namin ginawa to, hindi pa uso yung vlogging, yung video-video, ginawa na namin to guys. So sa nagbabalak dyan na mag DIY or sa mga beginners na installer, sundan nyo lang to guys ha. Napakadali lang to guys at napakaganda ng resulta. Yung mahilig sa rivets, hindi sanay sa screw, so yung drill bit nyo guys, lagyan nyo ng tie wire, ibubod nyo lang sa ano, sa puno ng ano drill bit nyo para lalaki yung butas at mabaon yung rivets. So hanggang dito lang guys, hopefully may natutunan kayo sa ating video ngayon. Salamat at God bless sa inyong lahat.